Masarap mag-ulam ngayon ng paa ng manok, mga kabarangay. Siyempre paa muna tayo dahil medyo mahal yung laman. At siyempre para makatipid-tipid tayo sa ating budget, paa na lang muna maliban sa masarap na mura pa. Ayan. Una-una nasa palengke tayo, bumili tayo ng kulang-kulang isang kilo. So, ang kilo nga pala ng paa ng manok uh, nasa one hundred fifty. Paki-comment mga idol kung magkano ang kilo sa lugar nyo. So bumili po tayo ng kulang-kulang isang kilo, halagang one hundred twenty pesos lang binili natin dahil pag isang kilo masyadong marami na. Ayan. So una-una siyempre kailangan natin ng manok malinis na malinis, linisan natin na maigi ang kanyang paa. Ayan. Siyempre hugasan natin ang hugasan bago natin igisa sa ating luya, sibuyas at ang ating bawang. Ayan, gisa lang natin na may kasamang laurel. Ayan. So ayan nga pala ang ating paa na malinis na malinis na, hugas na hugas na. So igisa lang po natin. So ang gagawin nga pala nating recipe ngayon, walang iba kundi ang ating paa ng manok adobo sa gata. Ayan. So ayan, naglagay na rin po tayo ng paminta. Siyempre habang ginigisa natin, titimplahan na po natin para manuot na po ang kanyang lasa. Ayan. Seasoning, ayan, naglagay rin po tayo ng seasoning. At syempre yung konting soy sauce, konting toyo, naglagay na rin po tayo. Konti-konti lang para hindi po umalat ang ating adobong paa ng manok sa gata. Ayan, konting suka lang mga kabarangay, ayos na, pampawala ng umay. At syempre konting oyster sauce, maglagay na rin po tayo at yung ating konting hot sauce. So sa mga diskarteng ito, tansyahan na lang mga idol. Kaya nilagay na po natin ang ating pangalawang gata at syempre yung ating tatlong cup ng tubig na siyang magpapalambot sa ating paa ng manok. At hayaan lang po natin siya hanggang sa lumambot ang ating paa ng manok. Kaya takipan muna natin. Pagkalipas nga ng kalahating oras, medyo malambot na. Ayan. Naghalo nga pala tayo rito ng isang isang maliit na papaya. Siyempre haluan natin at siyempre yung ating tanglad lagyan natin. So ayan na nga, medyo paluto na, malambot na po ang ating paa ng manok. Saka natin nilagay na po natin ang ating kakang gata, yung purong gata. Siyempre paluto na po yan, kaya nilagay na po natin. Ayan. So ayan lang natin, medyo patuyuan lang natin ng konti at maya maya okay na. Ayan na po, medyo patuyot na po ang ating paa ng manok at nilagyan na rin po natin ng sili sigang, siling labuyo. Ayan na, at napakasarap, napakabango ng ganitong ulam pulutan mga idol, yung ating adobong paa ng manok sa gata. Ayan, syempre mas masarap kung medyo spicy. Ayan, at nag-additional rin tayo ng isang taling dahon ng sili. Syempre pampasarap, pampabango. Ayan, dagdag aroma, dagdag lasa mga kabarangay. Ayan, ganyan lang kasimple magluto ng masarap at syempre masarap na paa ng manok. Ayan. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga umorder nga pala ng ating bagnet bagoong mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo mga ma'am, mga sir. Sa mga gusto pang umorder, nasa Shopee na po tayo mga idol. Ayan, sa Shopee lang po muna tayo umorder at ang ating shop po dito sa Lazada ay medyo sarado pa. Pag nagkaroon po tayo ng B I R, bubuksan po natin ulit yan dahil requirements na po sa Lazada ang magkaroon ng B I R. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.